Isipin mo na bigla mo na lamang matagpuan ang isang bagay na sobrang nakakakilabot at hindi inaasahan na nagpapadama ng kakaibang takot. Yan ang naranasan ng mga archaeologists at manlalakbay na nakadiskubre ng pinakakakaibang mga bagay. Kaya sa videong ito ay malalaman mo ang mga pinakamisteryosong bagay na kamakailan lamang natuklasan ng mga tao. Una ay suriin natin ang mysterious dark flow. Kung may isang bagay na nakakatakot, yun ay ang ating universe. Kamakailan natuklasan ng mga mananaliksik ang tinatawag na dark flow. Bagamat hindi ito masama tulad ng mga kakaibang pangyayari sa mga pelikula ay nakakatakot pa rin ito. Isipin mo ang mga galaksiya, ang mga naglalakihang lungsod na puno ng mga bituing bumubuo ng universe na kumikilos ng sabay. Ang nakakagulat na pagkilos na ito na umiikot ng bilyong light years ay tinatawag ng mga siyentipiko na dark flow. Gamit ang datos mula sa NASA, napansin ng mga siyentipiko na ang ilang mga kumpol na galaksiya ay hindi lamang naglalayuan dahil sa paglawak ng universe. Sa halip, sila ay kumikilos ng sabay patungo sa isang tiyak na direksyon. Ito ay isang nakakalito at nakakagulat na discovery. Pero ano ang nakakatakot dito? Hindi lamang ang lawak ng pagkilos na ito, kundi ang implikasyon na mayroong isang bagay sa labas ng ating universe na may isang bagay na napakalakas na nagbibigay ng impluwensya sa mga napakalaking strukturang ito. Ang kababalagahang ito na napagtanto sa pamamagitan ng paggalaw sa cosmic microwave background, ang sinaunang alingawngaw ng Big Bang ay nagtatanghal ng isang puwersa o presensyang nakatago sa mga anino ng space-time. Maaaring ito ay ebidensya ng ibang mga universe na may hindi kilalang dimensyon o mga di nakikitang puwersang sumusubok sa mismong pangunawa natin. At narito rin ang one thousand years old mummified monk. Ang kaso na ito ay maaaring magbago ng iyong pananaw sa mga estatwa simula ngayon. Natuklasan ng mga siyentipiko ang isang monghe na mummy sa loob mismo ng isang sinaunang estatwa ng Buddha at ito ay nasa loob sa loob ng ilang milenyo. Ang sinaunang rebulto ng Buddhist ay nagmumula sa ikalabing dalawang siglo, samantalang ang mamifikadong labi ay akmang naugma sa isang monghe na nakikilala bilang si Lok Wan mula sa Chinese Meditation School. Sa medikal na pagsusuri ng estatwa na kasama ang isang buong katawan ng C T scan at endoscopy sa Amersfoort, natuklasan ang nakakamanghang detalye na maaaring magbigay lihim kung paano naipanatili ang katawan ng monghe. Ang mga organ ng monghe ay inalis at pinalitan ng mga piraso ng papel na may ancient Chinese character, isang pamamaraan na tugma sa mga practice ng mummification Ang pag-iingat ay nagpapahiwatig ng kultural at relihiyosong kahalagahan ng monghe sa kanyang panahon, bagamat maaaring mabigla ang ilan. Ang practice na ito ay hindi bago. Ang self-mummification ay isang mahigpit at disiplinadong proseso na isinagawa ng mga monghe sa kanilang pagsusumikap na makamit ang isang anyo ng spiritual na pagpapaliwanag. Sumusunod ang mga monghe sa isang mahigpit na diet at pamumuhay na unti-unting nagdudulot ng gutom sa katawan at sa huli ay napunta sa ilalim ng lupa. Ang prosesong mummification ay itinuturing na landas patungo sa pagiging isang iginagalang na buhay na Buddha at ito ay isinagawa sa ilalim ng lupa. Ito ay naging practice sa ilalim ng ilang bahagi ng Asia, kabilang ang Japan at China, sa ilalim ng ilang mga sa ilalim ng ilang mga Buddhist tradition. At narito rin ang Well to Hell. Ang pangalan ng lugar na ito ay sapat na upang magpadala ng takot sa sinuman. Ngunit kung makita ito ng personal ay tiyak na magiging mas nakakatakot. Ito ang balon ng barot na may sukat na ninety-eight na talampakan at bumabagsak ng three hundred sixty-seven na talampakan sa lupa. Ang sinkhole ay lumalapad sa halos four hundred feet sa ilalim at may dalawang layer ng bato na may mga talon na may taas na one hundred fifty feet bawat isa. Ang nakakatakot na butas na ito ay unang masusing nilibot ng Oman Cave Exploration Team noong Setyembre twenty twenty-one. Natagpuan ng mga explorer ang mga stalagmite, mga kulay abo at lime green na perlas ng kuweba na nabuo dahil sa tumutulong tubig. Madalas itong itinuturing na may kinalaman sa mga jinn at may mga paniniwala na ang mga bagay na malapit sa butas ay maaaring sipsipin ito. May mga residente pa nga na naniniwala na masamang pamahiin ang pag-usapan ng balon na dahilan sa nakakatakot na reputasyon sa loob ng mga siglo. Bagamat naisaliksik na, ngunit may mga misteryo pa rin nananatili tungkol sa balon ng impyerno. Ang eksaktong proseso ng pagbuo nito ay patuloy pa rin pinagdedebatihan ng mga siyentipiko. At narito rin ang karayom sa utak ng matanda. Ang katawan ng tao ay nakakamangha. Minsan ito ay nagdudulot ng kawalan ng kaalaman ng mga tao na mayroong mali sa kanilang katawan. Halimbawa na lang ang kaso ng isang walumpung taong gulang na babae mula sa Russia na namuhay na may nakabaon na tatlong sentimetro na karayom sa kanyang utak. Natuklasan lamang ang karayom pagkatapos ng isang C T scan. Ang babae mula sa Susin region ng bansa ay natagpuang namumuhay na may nakabaong karayom sa kaliwang bahagi ng kanyang utak, partikular sa parietal lobe mula nang siya ay isilang. Ang pag-iral ng karayom sa kanyang utak mula pa sa kanyang kapanganakan ay nagpapahiwatig ng isang nakakatakot na istorya. Noong mga panahon ng World War Two, hindi kakaiba ang pag-resort ng mga desperadong magulang sa Soviet Union na pumatay ng kanilang sariling mga anak dahil sa matinding kahirapan.
Isa sa mga ginamit na paraan ay ang pagsaksak ng manipis na karayom sa fontanel ng sanggol, ang malambot na parte sa ulo kung saan ang bungo ay hindi pa ganap na nabubuo. Ito ay nagdudulot ng pinsala sa utak na magdadala ng kamatayan sa sanggol habang ang mabilis na naglalakihang fontanel ay unti-unting lumalaki. Ang kaso ng babaeng ito, iniisip na maaring tinangkang gawin ito ng kanyang mga magulang sa kahangahangang paraan. Hindi lang siya nananatiling buhay, ngunit nabuhay rin siya ng walang malalang problema sa kalusugan na maaaring iugma sa karayom sa kanyang buong buhay. Hindi siya nagreklamo ng sakit ng ulo o iba pang sintomas ng karaniwang pinsala sa utak. Ang pagtuklas ng karayom ay isang buong sorpresa dahil walang halatang palatandaan ng pagkakaroon nito. Ang mga doktor ay nagpasya laban sa pagsasagawa ng operasyon para alisin ang karayom dahil sa advanced na edad ng babae at sa mga potensyal na panganib na kasama nito. Naisip ng mga doktor na ang karayom ay hindi nagdudulot ng panganib sa kanyang kalusugan. At narito rin ang mysterious safe. Ngayon, ang kahon ay isang bagay na maaaring ikatuwa mong makita sa karamihan ng oras dahil karaniwan itong naglalaman ng mahalagang bagay. Ngunit maaaring hindi ito ang kaso para dito. Sa maliit na bayan ng New York, natuklasan ng isang magsasaka na si Kurt Mathisi ang isang malaking misteryosong kahon sa kanyang bukid. Ang kakaibang kahon ay nakakuha ng atensyon na tinatayang may bigat na nasa five hundred pounds ay may kasamang isang sulat na nagsasabing kung mabubuksan mo ito ay maaari mong itago ang nasa loob. Sa kabila ng kakaibang interes, maraming pagtatangkang buksan ng mga lokal, kabilang ang paggamit ng mga martilyo at iba pang paraan, ngunit nananatiling nakasara ang kahon. Si Matisi na wala sa bayan nang matuklasan ang kahon ay nagpasyang huwag nang kunin ang laman nito. Ipinahayag niya ang nais na ituring itong isang misteryo. Naniniwala na ito ay nagbibigay ng kasiyahan sa mga tao sa kabila ng mga hamon na dulot ng pandemya. Ang mga diskusyon at haka-haka ukol sa laman ng kahon ay naging pinagmulan ng kasaysayan sa kaligayahan para sa komunidad. Sa kagiliw-giliw, natukoy ang kahon bilang isang lumang modelo na gawa ng Carey Safe Company noong nineteen twenty-nine. Ang pangalang Woods and Vic ay naroroon sa kahon, ngunit wala ng karagdagang impormasyon na natagpuan tungkol sa kumpanyang ito. Sa kasalukuyan, ang kahon ay itinago sa bodega ni Mathesi at plano na ipakita sa loob ng museum para gawing atraksyon ng mga tao. Hindi pagupit sa loob ng forty years. Si Sakal Di Todo, isang sixty-three na taong gulang na lalaki mula sa Meerut District sa Bihar, India, ay umani ng pansin dahil sa kanyang kakaibang routine sa pangangalaga ng buhok sa, sa loob ng mahigit na apatnapung taon. Si Todo ay hindi nagpapagupit ng kanyang buhok na nagiging sanhi ng kanyang dreadlocks. Tinatawag niya ang kanyang buhok bilang isang biyaya mula sa Diyos. Ayon kay Todo, ang kanyang buhok ay biglang nag-ugat sa kanyang sarili patungo sa dreadlocks isang gabi apatnapung taon ang nakakaraan. Ang transformation na ito ay ini-interpret niya bilang isang tanda mula sa langit.
Sa kanyang komunidad, si Todo ay kilala bilang Mahatma Gandhi, isang term ng paggalang. Hindi lamang siya kinikilala sa kanyang kakaibang buhok, kundi pati na rin sa kanyang papel bilang isang manggagamot. Si Todo, na dati nagtatrabaho sa Forest Department ng thirty-one years, ngayon ay nagbibigay ng homemade treatments para sa mga Cupido at itinuturing na may mga kapangyarihang pagaling. Sa kabila ng atensyon na dala ng kanyang buhok, nananatili si Todo na isang mapagkumbaba sa kanyang komunidad. Ang kanyang pamilya ay sumusuporta sa kanyang plano sa buhay para mapanatili ang kalinisan ng kanyang buhok. Si Todo ay nagbibigkis nito sa isang puting tela, lalo na kapag siya'y lumalabas upang maiwasang dumapo ito sa lupa. At narito rin ang Great Attractor. Ngayon, narito ang isa pang nakakatakot na natuklasan sa kalawakan, ang Great Attractor. Isipin mo na ikaw ay nasa isang malaking laro ng tug of war sa cosmic at sa dako ay may napakalaking misteryosong bagay sa kalawakan na tinatawag na Great Attractor. Parang pinakamalakas na humihila ng maraming galaxy patungo sa kanya, kabilang ng ating sariling Milky Way. Ang bagay na ito ay napakalaki at napakalakas na nakakaapekto sa mga galaxy sa million light years. Ngunit narito kung paano ito naging mas kakaiba. Ang Great Attractor ay bahagi ng isang mas malaking bagay na tinatawag na supercluster na parang mahigit one hundred thousand na galaxy kabilang na ang universe. I-consider mo ito bilang isang napakalaking nayon sa kalawakan kung saan ang Great Attractor ay isa sa mga pangunahing atraksyon. Subalit ang tunay na nakakaintriga ay hindi tiyak kung ano ang Great Attractor. Ito ay nagtatago sa isang lugar sa kalawakan na napakahirap makita dahil sa lahat ng alikabok, gas at mga bituin sa ating galaxy. Sa kabila nito, salamat sa ilang mga nakakamanghang pag-unlad ng teknolohiya sa kalawakan na nagsisimula ng makita ng mga siyentipiko kung ano ang nangyayari roon. At narito rin ang isda sa lalamunan ng lalaki. Sa isang medyo kakaiba at nakakatakot na pangyayari, isang mangingisda mula sa Ehipto ang nakaranas ng panganib sa buhay nang mapatagpo ng isang buhay na isda sa kanyang lalamunan. Ang forty years old na mangingisda ay malapit nang mawala ng hininga nang dalhin siya sa ospital. Ang isdang ito na nakagapos sa kanyang lalamunan ay nag-iwan lamang ng konting, konting hangin na naging mahalaga sa pagpapanatili ng kanyang buhay hanggang sa makarating sa ospital. Ang kakaibang aksidente ay nangyari nung hulihin ng lalaki ang isda. Ipinatong ang unang isda sa kanyang bibig upang mapalaya ang kanyang kamay. Sa kasamaang palad, naipit ito sa kanyang lalamunan. Ang medical team na pinangunahan ng isang specialist ay nagtakda ng endoscopic surgery upang iligtas at alisin ang isda. Sa kabila ng lahat ay buhay pa rin ang lalaki. Salamat sa maagap at matagumpay na operasyon ay nailagay ang mangingisda sa intensive care para sa observation, ngunit swerteng bumuti na ang kanyang kalagayan. Ikaw, alin sa mga listang ito ang pinakakakaiba? Comment mo yan sa baba ng video para malaman ko rin. At kung hindi ka pa nakasubscribe dyan, ay subscribe mo na. At see you next time!